Happy Sunday, everyone! Happy bang lahat pag Sunday? Kasi ako, happy ako pag Sunday time! Kasi kasama ko si Bakla at saka kumakain kami sa labas pag Sunday time, mga bakla. At yan na, nag-order kami ng juice. Masarap yan na juice, guys. Kasi smoothie yan na peach with strawberry at kung ano-ano pang nilagay nila dyan. Tapos, ano talaga, fresh na fresh talaga siya. Masarap talaga siya. Very refreshing sa katawan mo. Kaya sarap-sarap talaga. Pati si Chloe at saka yung maliit kong anak na sarapan. Oh, tinikman niya. Tapos, tinikman, takam-takam siya. Oh, tingnan mo. Inano lang niya. Tinitaste talaga niya. Masarap ba? Hindi. Oh, binalikan niya. Oh, <laughs> sino ka dyan? Nasarapan siya yan. Sarapan. Oh, sino ka dyan? Oh, kakain na si madam. Oh, kakain na ako ng vegetable. Oh, ang sarap niyan, guys. Lalo na yung pula. Ang sarap niya. Sabi ko, bakit ang sarap nito? Yan ang yung panghimagas na in-order ni Bakla. Tapos si Chloe at si Seth, yung in-order talaga nila, mac and cheese. Kung anong orderin ni Chloe, yun din ang orderin ng isa. Kasi pag hindi same sila, magrarambol yan. Kaya ito na. Yan na yung order ko. Tang dararang! Shrimp scampi. Yan ang pangalan ng ano niya yan. Yan ang pangalan ng recipe na yan. Ang sarap, guys. Yung sauce niya, may tomato, para fresh, masarap talaga siya kasi with vegetable siya. Ang laki din ng shrimp. Tingnan niyo naman yung shrimp, di ba? Ang laki. Tapos, ang sarap niya yan. Pag na-try niyo yan, guys, 100% ang sarap talaga. Ay, kumain kami sa <laughs> Cheesecake Factory, guys. Kaya, every time na pupunta ako ng Cheesecake Factory, yan talaga ang ino-order ko parati kasi ang sarap talaga. I-try nyo, guys, pag pumupunta kayo ng Cheesecake Factory, ang sarap talaga niyan. Super yummy talaga. Ang dami nilang masasarap na pagkain. O, tingnan nyo naman, mukha pa lang. O, eto na. Punta kami sa loob ng mall, nagulat ako. Ang ganda ng decor.
That's amazing!
O, tingnan nyo naman. Laki ng flower, tapos ang laki ng dragon.
Look at the dragon!
Happy Dragon Year pala ngayon. Koi ni Pachoy! Happy New Year!